Hello, andito ako ngayon sa SM Valenzuela and kukuha ako ng USC kasi magpo-port ako ng number ko from Globe to Gomo. And i-update ko kayo later kung makakakuha ako ng USC.
A few moments later.
Hello, so nakakuha na tayo ng USC finally. Finally! So, grabe. Ang dami kong process na ginawa para lang makakuha ng USC code. USC. So, ayan. Pauwi na ako sa bahay kasi magpo-port na ako ng number ko to Gomo SIM. Hello everyone! Welcome back to my channel today. Magpo-port naman tayo ng number from Globe to Gomo. And actually, bago tayo mag-port ng number, pinag-isipan ko na siya ng mabuti kung ipoport ko yung number ko sa Globe to Gomo kasi medyo hesitant pa ako before kasi pag nawala kasi yung Gomo SIM card mo, hindi mo na makukuha yung dati mong number doon. Unlike sa Globe, di ba, pag nawala, parang papalitan ulit nila ng bagong SIM, pero mariretain yung dati mong number. Tapos medyo mahirap din silang kontakin kasi wala silang landline. Tapos parang makukontak mo lang sila through Facebook and Twitter. And bakit ko nga ba naisipan na maglipat ng SIM sa Gomo? Kaya naisipan kong lumipat ng Gomo kasi dahil sa no expiry na load, like hindi nag-expired yung call and text, hindi nag-expired yung data hangga't hindi siya nauubos. So ayan. Tapos meron akong vlog about dyan kung ano yung meron sa Gomo. So panoorin nyo na lang yung dati kong video about sa Gomo and kung ewan ko kung mapopost ko yan dito. Tapos medyo natagalan din pala ako bago mag-port ng number kasi parang natagalan ako sa paghingi or sa pagkuha ng USC. Bago ka kasi makapag-port ng number, kailangan mo ng USC dun sa dati mong sa network provider mo. Tapos ililipat mo lang siya dun sa kung saan mo siya gustong ilipat. Bali, natagalan lang ako sa pagkuha ng USC dahil nung unang punta ko sa Globe Store, ang una nilang sinabi parang hindi pa daw kasi kasama si Gomo dun sa MNP or mobile number portability. So, parang ang priority lang kasi nila that time is parang Globe, TM, Talk and Text, Sun, Smart, basta yung mga malalaking company na. Pero after ilang months, ang dami ko na nakikitang post sa Facebook na nakakapag-port na sila ng number. So, ayan. Tapos, kaya, pumunta na ako sa Globe kanina para kumuha ng USC. And thank God, nakakuha na ako. Ayan. And bago pala ako pumunta sa Globe kanina, tumawag muna ako kahapon, parang nagpa-appointment ako ulit. So, ayun. Tapos, ang sabi, wait lang, babasahin ko na lang yung text para mas accurate. Ang sabi sa akin, "Sorry, your number is not eligible to port at this time. Kindly reach out to your existing provider." So, ayun. Tapos, ang sabi niya, parang kailangan ko daw mag-change SIM, ganyan. Ewan ko kung ano yung ginawa niya. Kasi pagpunta ko kanina dun sa Globe Store, nakakuha ako agad ng USC. Actually, bago ako mag-port ng number, bumili na ako ng Gomo Easy Switch SIM. So, ayan, nabili ko siya sa halagang 299 pesos. And actually, akala ko 2 to 3 days siya darating. And hindi ko talaga in-expect na sobrang bilis nila mag-deliver ngayon ng SIM card. Yun lang yung story ko about sa pagkuha ng USC and kung bakit ko gusto mag-port. So, without further ado, tuturuan ko na kayo kung paano mag-port ng Globe to Gomo. <laughs> After nyo ilagay yung SIM card, proceed na tayo sa porting. First, click nyo lang yung Gomo app. Tapos, click nyo yung shop. Tapos, click nyo yung shop now. Tapos, keep my existing number. Tapos, dito sa keep your number, dyan nyo ilalagay yung existing number nyo na gusto nyong ilipat sa Gomo. Tapos, hintayin nyo lang yung OTP na marireceive nyo. Tapos, i-enter nyo yung USC na nakuha nyo sa Globe Store. Tapos, click nyo lang yung proceed to application. Tapos, dito naman, ilagay nyo lahat ng information na kailangan.
Once na natapos na, click nyo lang yung next, tapos itap nyo yung I agree to Gomo's terms and conditions. And then, submit application. Tapos, screenshot nyo yung application reference number kasi gagamitin nyo yan pag magta-track kayo ng application. Usually, iti-text naman nila yan or i-email nila sa Gmail na nilagay mo.
A few moments later.
Tapos, pag okay na, may marireceive kayong ganitong message. Ngayon naman, i-activate na natin yung SIM natin. Tapos, ilagay nyo lang ulit yung mga info na inilagay nyo kanina. Tapos, mag-set kayo ng 6-digit PIN.
And ang nagiging problema lang ng iba sa pagpo-port ng number, medyo natatagalan daw yung sa kanila. Kasi parang inaabot daw sila ng parang 20 days, ganyan, sa pagpo-port ng number. And ako, parang wala pa sigurong isang oras or isang oras lang siguro ang inabot bago naging successful yung porting. So, pwede nang tawagan ulit yung number ko. Medyo kinakabahan din ako actually kasi naka-link dun yung number ko sa GCash, sa bangko, ganun. So, pag hindi pa napaprocess yung SIM card mo, hindi kasi darating yung ano, parang wala kang marireceive na text, wala kang marireceive na call, ganun. So, kunwari magpa-process ako sa GCash, walang OTP na dadating. So, medyo mahirapan. So, thank God kasi mabilis na na-process or mabilis na na-port yung number ko. So, ayan. Akala ko maghihintay pa ako ng 24 hours. <laughs> So, ayun lang. And that's it for today's video. Sana nagustuhan nyo tong vlog. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. So, see you guys on my next video. Bye-bye! <laughs>